Kasi nung namatay, nung namatay si
Thank you, casters. Once again, everybody, let's give a round of applause to Blacklist International. For this one, kailangan kong ibigay yung mic kay renejay because sa iyong M P L career, this is the furthest that you've gone so far. You are now top three upper bracket finals and one win away from representing the country sa M five World Championship. Ano yung ngayon? Yung tumatakbo sa isip mo? Anong nararamdaman mo? What's happening with you right now?
Um, syempre po, ano, masayang masaya ako. Pero hindi pa po ako satisfied kasi alam kong ka, mas kaya pa namin sana eh. Mas kaya, mas kaya namin mag-finals or pumasok sa M five. Pero yun, dahil third place ko, syempre proud ako sa sarili ko. Tsaka yung mga pinaghirapan namin simula nung regular season na yun, unti-unti na kaming nagbubunga.
Pagkatapos mo tinanggal yung headset mo, anong unang sinabi mo?
Nakalimutan ko na po eh. <laughs> Nakalimutan.
Ano yung unang naramdaman mo nun?
Um, syempre po masaya kasi ang tagal na rin po ng, namin na hindi sila natatalo yung ano, yung Echo ng Blacklist. So, para sa akin, ano, um, sobrang sarap sa feeling kasi kami nakatalo. Kami, ano, nung
Sensui, ikaw din, actually gusto ko malaman to from you. Just like renejay, ikaw din, this is the furthest so far. And it's not over yet. Kahapon, napaka-emotional mo. And today, again, one step away na ma-represent mo ang ating country.
Siyempre po nung una po ano, sobrang saya kasi ano, parang nagpe-pay off na po yung hard work po namin lima eh. Kaya yun po.
And you're doing so well, Sensui, talaga. Ang ga- gumanda talaga yung career mo, lalo na pagkapasok mo sa Blacklist International. Anong ganap dyan, Oheb? Oheb, anong ganap?
Ah, wala.
Kwento!
Dinidiscuss lang namin yung ano, yung mga mali namin kanina.
Ay, kaagad-agad! Kaagad-agad, dahil hindi pa tayo tapos. Eto, gusto ko lang malaman kasi the last time na natalo nyo ang Echo sa isang game was, I believe, pa season eleven. I believe, season eleven pa yon, di ba? And the last time natalo nyo sila sa buong serye, sa M P L to, not including the...
S ten.
Sa S ten pa, exactly. Season ten pa. Now you were able to beat a team that once dominated this league ngayong season. How were you able to do that?
Um, ano, sobrang nag-focus talaga kami ng sobra, sobra, sobra kasi para sa amin sobrang ano, <laughs> sobrang laking bagay din na natalo namin yung Echo na paulit-ulit kaming tinatalo sa mga lahat ng mga tournaments. Tsaka sobrang laking ano, tulong na ito sa confidence namin tsaka momentum namin na sa upcoming matches namin. Sobrang saya namin lahat.
That's right. Actually, ito gusto ko malaman, Coach Master the Basics. Etong, etong panalo na to, syempre tumaas yung confidence. How do you think, from your observation, kasi syempre pag may isang koponan na lagi kayong tinatalo, mag-iiba talaga yung mindset ng inyong manlalaro. Now, from this win, how do you think this will change their attitude, their morale, their perspective, moving on papunta sa ating championship?
Tingin ko yung ano, yung confidence tataas, pero ang mindset kasi namin, hindi kami pwedeng maging sobrang confident. Kailangan malaro pa rin namin yung laro namin. <clears throat> Yun yung priority.
At ngayon, sasabihin na natin kung sino nga ba ang talagang naglaro ng laro. We're gonna announce the match M V P. Let me hear it from you guys. Sabi ni Oheb, lahat kami. All right, let's take a look at the screen for the match M V P. Oheb! Oheb! Oheb, top three na kayo. And you were able to come back dito sa ating M P L this season twelve. What is the meaning of this para sa'yo that you're so close to once again representing the country?
Um, um, ano, gusto ko yung patunayan yung sarili ko din kasi lahat na lang ng M P L season ko nung mga nakaraan, ano, puro ako yung parang pinapatamaan ng mga tao na hindi daw nag-step up or ano, hindi na daw ma- magaling marunong ganun. Kaya gusto ko lang patunayan ngayon na ito ako, nagbatak ulit ako, nag-practice talaga ako para sa season na to kasi lahat kami, gusto namin patunayan ng mga sarili namin, lahat kami. Yan, gusto namin patunayan na malakas pa rin kaming lahat, lahat, lahat kami. Buong team namin.
Oheb is teary-eyed right now. Once again, everybody, let's give a round of applause to Blacklist International.
Pause lang, pause lang. I love you!
You may now take your bow and take your walk of victory. Blacklist International. Ngayon, nasa ating top three, one step away from securing that